Paano kung ang Pilipinas ay naging state ng Japan? Pilipinas. Pero hindi siya sakop ng Amerika. Hindi rin siya naging independent. Naging parte siya ng Japan? Welcome to the alternate universe ng Nippon Philippine Prefecture. Paano nga ba ito nangyari? Noong ikalawang digmaang pandaigdig, halos nasakop na ng Japan ang Pilipinas. Pero sa alternate timeline na to, hindi dumating ang Amerika para mag-rescue. Tuloy-tuloy ang Japanese occupation at nagkaroon ng referendum. At dahil pagod na sa digmaan, bumoto ang mga Pilipino. Sige na nga, maging state na lang tayo ng Japan. Ang pangalan ng bansa, Nippon Philippine Ken o Nippon Philippine Prefecture. Ang LRT, ginawang Shinkansen. From Monumento to Baclaran, 6 na minuto na lang. May train attendant pa na nagbo-bow bawat station. Mga jeep? Wala na. Replaced by ultra-efficient electric buses. May anime version ng Noli Me Tangere. Si Crisostomo Ibarra. Mukhang si Levi Ackerman. Si Maria Clara? Mahinhin, pero may secret ninja arc. Tagalog at Nihongo ang medium sa schools. May araw ng Tanabata Festival sa Luneta. At ang Jollibee? May teriyaki burger na ang mascot ay Jolly Chan-san. Ang Pilipinas? Naging tech hub ng Timog Silangang Asya. Dito ginagawa ang mga Sony TV, Toyota parts, at anime voiceovers dahil bahagi tayo ng Japanese innovation, umangat ang healthcare, education, at internet speed. Yes, may 5G kahit sa bundok ng Benguet. Pero hindi lahat masaya. Baka nawala ang ilan sa ating sariling kultura. Na Japanify ang ilang tradisyon. Ang mga national heroes tulad ni Bonifacio, ginawang NPC sa anime, at ang pagiging independent. Well, <laughs> hindi talaga natin ito naranasan. Pero ito ay isang paano kung lang. Kung sakaling naging parte nga tayo ng Japan, mas mabilis nga ang tren, pero baka mas mabagal ang pagiging tunay na malaya. Arigato, kahistorya. Kita-kits sa susunod na alternate timeline. Kung na-enjoy mo to, like mo na yan, i-share mo, at subscribe ka na rin.